Hi guys, ngayon ay nag-try din tayo na gumawa ng, ay, magluto pala, Daddy, na. Magluto ng french fries. Ayan. Try natin lahat kung okay siya. So, yan yung binili namin kanina na french fries, guys. Yan. Antay. Ilang ano ang pagluto?
12 minutes.
12 minutes ang pagluto, guys. Set nyo sa 12 minutes.
Set sa air fryer.
Oo. Mas, Daddy, maganda ano kasi wala nang oil. Until golden golden brown na. So, ayan guys, antayin na lang natin na ano, mag golden brown. Tapos, picturean ko na lang mamaya pag tapos na. Si Coco Martin yan, guys. Oh. <laughs> Astron. Ang ano niyan, ang init niyan, Daddy. So, ayan guys. Antayin na nating matapos yung 12 minutes. Luto na siya, oh. Ang ganda ng pagkakaluto. So crunchy. Kainan na. So, ayan lang guys. Ating vlog. Dahil manonood na kami ng Netflix habang nakain. Bye guys! Thank you for watching and please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Mainit pa siya, guys. Bye bye! Guys, gumawa si Daddy ng sawsawan na Japan mayonnaise. Ayan, Japanese mayonnaise at saka ketchup. Ayan, guys. So, ayan guys. Nam-nam. Guys, magba-barbecue kami. Barbecue ba, Daddy? Ha? So, yan lang. Minarinate lang yung pork ng patis na may sili. Tapos, may suka, may paminta. O, ayan lang. Ganyan lang, guys.
Asin.
So, ayan. Siniset up na ni Daddy. Hindi kita.
Tutulo kasi, mami.
Opo. So, ayan guys, nilalagay na ni Daddy. Ayan.
Ano yung pakita yung tiyan ko?
Wala, hindi nakikita yung kamay mo lang.
Ayan na, sabihin mo.
Yan, guys. 25 minutes, Daddy.
Dito na lang sa taas.
Oh, in yan.
Tapos, i-open natin siya.
So,
Naka-fry na siya, di ba?
30 minutes, Daddy? Oo. Okay lang, 30 minutes. So, ayan na guys, okay na siya.
Antayin natin maluto.
Antayin nating maluto.
Pantalon ko bukas.
Yan.
Sure. Shirt na muna ako sa alas.
Yan guys.
Kasi naman may mga pwede naman bukas ng umaga gumawa. Kaya nagluluto pa ako.